Araw po. Ah, ngayon po ay may nagpunta dito sa bahay, nanghihingi po ng tulong. Ano po tatay pangalan po ninyo?
Ako po ay Antonino Mantala.
Antonino Manta- Montaga po. Man- Mantala.
Mantala. Ang nanay ko po ay Robles, ang ako po ay taga-Tagabas Ibaba. Ay di ako po ay narito sa San Isidro sa mga ang karamihan po dito sa San Isidro, mga Peregrine at Robles ay pinsan ko.
Opo.
Kaya po ako narito, ako eh, nakikiusap po sa tao at ako gusto nang matanggal yung nasa mata ko po at yanong kirot po.
Kaya nga nakakaawa naman po tatay, tatay yung kalagayan ninyo.
Ako,
Oh, grabe.
ako nahihirapan po, may po nakirot ako na, naikot po ako naliliyo, ako kaya naikot.
Oho, hindi ho pangkaraniwan ho tatay ang inyong sa mata na yan. Oh. Sana ho eh, ano, sana po eh, ma- may makapansin po sa atin, matulungan ho tayo, ma, ano po tayo ba?
Kaya nga, ano,
Tawag dito, ma, ma like and share po ang ating video na ito para makarating po sa mga kinauukulan.
inopera, inopera po ito lalong lumaki.
Nako.
Kaya po ako sabi, inopera na po ito ako nang hinang tulong nung una. Inopera po, nagpa-opera ko po yun.
Bali, saan ho kayo tatay matatagpuan sa Tagabas Ibaba?
Iba ba?
Tagabas Ibaba.
Kaya anong hirap po sir eh, talagang ano, sakit ng mata ko.
Oho. Eh, sa bagay, ang Tagabas Ibaba, nandito lang ano po.
Hindi nila, ay.
O, malapit lang, katabi lang barangay lang ano. Eh, kilala naman kayo dyan ano po.
Barangay, barangay Katumbo, yung pala itaas baga doon may kalsadang ano, uh,
Hmm. Ah, doon ho ang daan ninyo.
oh, yung may pataas na kalsada.
Meron po kayong contact number.
Ay, naya po nga na ang mata ko, eh, ang hirap mag ano ay.
Oo nga, di bali ho. At kung sakali ho may tutulong sa atin,
Kaya ako po talaga na nakikiusap po. Ay, gusto ko pang mabuhay. Ako po fifty-four years old pa lang.
oo. Bata pa ho kayo. Batang bata pa kayo.
Ang tingin po sa akin ng mga tao, senior citizen na ako. Ako po fifty-four. Ako po graduate ng elementary teacher. Saya ako.
Ah, teacher po kayo dati.
O elementary.
Oo, kawawa naman ho kayo.
Ay, ang mga magulang ko po'y patay ng pareho. Kaya ako wala nang masabi.
Oo, ganito po. Ah, sa mga kinauukulan po, kami po ay humihingi sa inyo ng tulong. Sana ho ay mapansin nyo si Sir. Si Sir po pala ay retired teacher po kayo.
Hindi pa naman po. At ako po na ito nagkaroon ng karamdaman.
Ah, naka, pero nakapagturo po kayo.
nineteen years po ako sa service.
Ah, opo. Di may pension po kayo.
Wala nga ni po, hindi naman ako retired pa.
Ah, hindi pa ho. Nagtuturo pa po kayo. Hindi na, hindi na ho kaya na ho.
<laughs> Hindi kaya po mata ko. Ay, anong hirap po ng mata ko.
Oo nga.
Talagang ang sakit. Pag nasakit po talaga ako ikuan.
Oo, dapat po yun ay talagang na as soon as possible po yan ay dapat ma-check up talaga.
Oo. Ako nga ni po ay nalapit na rin sa mayor ng General Luna, kay Mayor Matt.
Maoperahan.
Eh, ako talaga natulungan din naman.
Oh, ay di bali ho, si, si Mayor Matt po ay ating nakakausap.
Hmm.
Ilalapit ko po kayo kay Mayor Matt.
Ay, la- lagi po ako doon.
Oh, tsaka po kay ano kay ano kay Mayor ano Orpanel.
Ay orphanage po ay yanong hirap naman po ano, ay ako talaga ano, na, pag nagbigay ng isang beses eh, ako ay parang ano.
Hihingi ho tayo ng tulong. Oo. Katulad po yung sa mga kinauukulan po, yan, kala Jessica Soho, kami po yung nananawagan sa inyo.
Baka sir kay Senador Tulfo.
Yun, kay, ano po, kay Sir Raffy Tulfo, kay, ano po, kay Senador.
Ma mapila, mapila sana ako doon ay ang kwarta nga ng problema ko rin.
Oo, eh, kami po ay nananawagan at ako po ay nagbablog, vlogger po ako, ako po is small vlogger po ako, sir.
Ay, ikaw po'y vlogger.
Ngayon po, eh, sana po, humihiling po kami sa lahat ng followers sa Team Marana na nawa po ay i-like and i-share nyo po itong video na to para po mapansin.
Ay, oo.
Uh, ito pong video na ito, eh, hindi po ito scripted. Uh, bali nagpunta po si sir dito sa bahay, kumakatok, humihingi po ng tulong. At uh, ito, nakita ko nga po sa may gate si sir, eh, pinapasok ko naman po dito sa aming bahay. So nananawagan po ako sa mga meron roon na sana po ay matulungan natin si, si sir. Si sir po pala ay dating teacher, nineteen years po sa, sa serbisyo.
Service.
Ngayon po ay hindi na siya makapag-teach. As you can see, yung po kanyang mata, ayan po ang kanyang mata. Oh, talaga naman po nakakaawa talaga. Hmm. Talagang hindi ho ito biro, hindi ho basta-basta itong kalagayan ni sir ngayon.
Yan,
Kaya nananawagan po kami sa lahat po. Ilalagay ko po yung aking uh, GCash number sa mga gusto pong tumulong kay sir. Ito po ay one hundred one percent ay ating ibibigay kay sir sa lahat po ng tutulong po kay sir. Pa-like po at share ng video na ito nang sa ganun po ay mapansin ito ng mga politician, ng mga handang tumulong po kay sir. Maraming maraming salamat po. Ayan sir, manawagan po kayo.
ay, sa lahat pong nais tumulong, ako po hindi lang ang problema aking kara, hindi lamang po ang aking katawan ang problema ko. Isipin mo po, sir, ang bahay ko rin nag-iba nung lumakas ang hangin. Eh, ang inasuotan ko yerong mga nag-anuhan doon sa ano, baka pwede pong bisitahin ninyo kung baka.
Oh, nag-iisa po kayo sa inyong bahay?
Oo, wala na po ako magulang pa rin.
May bali ho sir. Once na may tumulong po sa atin, sana may mag, may may magandang may mag, magandang loob po sa atin na tayo tulungan. Sana po ay mapansin itong video natin na ito.
Kaya nga po, pati ang bahay ko po, baka pwedeng ipaano po, at ako'y nahirapan pong, ang inatulugan ko po ay yung trapal lang na nasa simento.
Pa-share po. Wala po kayong kapatid.
O, ay meron man po ay ano sa yung kapitbahay ko, anong sama ng ugali sa akin.
Ay, yun lang. Sana ho ay matulungan natin to si sir.
Ay di, ang problema ko po nga ni, ay ditong inatulugan ko, pag ganitong umulan, yan ang basang-basa po ang aking ano.
Oh, eh, ganito ho, sir.
Ay,
Uh, yung aking GCash number ho, aking ilalagay sa aking video na ito. Sa lahat po ng tutulong ay buong buo ko ho na ibibigay ho sa inyo at nawa ho ay may tumulong sa atin na Sabihin na natin mayayaman ho talaga at matulungan ho na maip- maipa-opera ang inyong pong mata. Dahil hindi ho biro ang kalagayan nyo ngayon, talagang sa tingin ko po eh, talagang mahirap.
Ay, anong hirap po talagang. Hirap po pag nakakirot ay talaga ng mga hunigatis lang maigi.
Hindi ho, ay, hindi ho, hindi ho, hindi ho ito pangkaraniwang sakit. Talagang napakahirap po nitong sakit na ito. Tingnan niyo naman po. Oh. Grabe oh, ayan oh. Na, mabigat ito na masakit panigurado.
<laughs> Tagal ako pong nadala na eh. Ako talaga namang hirap na hirap na.
Oh, ay,
Ako'y nagsanda na po ng kaunting eh. Wala at wala pa rin.
oh, hindi ho talaga kaya kailangan ho talaga ma-opera ho ang sagot diyan.
Oo, wala po talagang.
Maproseso ho ang inyong kalagayan. Ay, yun lang ho. Maraming maraming salamat ho.
Oo.
Kayo na po kayo po ay taga Tagabas Ibabaan ho.
Oo.
Ah, Ibaba po, Ilaya.
Ibaba.
Ah, Ibaba, Tagabas Ibaba si Sir. Ayan. Kung sakali ho at may tutulong, pupuntahan ko ho kayo sa inyong mismong bahay na sa gano'n, mablog din natin yung inyong bahay, yung inyong kalagayan.
Oo, yung bahay ko po eh gusto kong maba, ano mo lang, may repair. Ay, ang hirap. At ako yung wala po matulugan pag naulan na ito. Isipin mo sir, yung simento kabasang-basa, aso ang kasing bike ko.
Opo.
Kaya ako talagang hindi, hindi ko na kayang pangkot.
Oo nga.
Yung lupang makabasa eh ako'y na ano, ang, ang amoy ko ay parang ano, ang palo.
Oh, bibisitahin ko ho na, kayo ho sa inyo. Saan ho ay may mag-abot sa atin ng tulong. Ano po?
Ay kaya nga po sir, ako nahingin ng tulong. Ako nakamotor po, ako walang panggasolina man lang. Eh.
Ay bibigyan ko po kayo kung panggasolina lang ho.
Kaya anong hirap po nung ay, ako yung maghahanap pa ng ibang taong may bukal sa kalooban.
Oo, bibigyan ko kayo ng panggasolina. Ayan ho. Sige ho, at marami pong salamat. Pa-share naman po ng ating video na ito. Nang sa ganun po ay mapansin naman po ng mga kinauukulan. Maraming maraming salamat po. At ngayon pa lang po ay maraming maraming salamat po sa lahat ng tutulong kay Sir. Yan po, marami po salamat.